D Z R H. D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Oo, alam ko. Lahat ng pangangailangan nyo, alam ko. Pero pagod na pagod na ako. Hirap na hirap na sa bigat ng mga responsibilidad ko sa inyo. Hanggang kailan ko ba kayo papasanin?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hanggang Kailan Ko Ba Kayo Papasanin? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ay, Tita Sylvia! Dumating na ang champion natin!
Ay, Lily!
<laughs>
Congratulations, pamangkin! Ang galing mo talaga!
Salamat po, Tita Sylvia.
Congratulations, kapatid ko! Proud na proud ako sa'yo!
<laughs> Thank you, ate.
Ay, teka. Sino nga pala sumama sa'yo sa T V station?
Oo nga, pamangkin.
Ay, yung best friend ko uli, Ate Mariela.
Ah?
Tita Sylvia, <laughs> si Mirasol po. Kaya nga abot-abot ang pasasalamat ko sa kanya eh.
Ay.
Ay, ate, eto nga pala yung premyo ko.
Mm. Ah.
Ang bait naman talaga ng batang ito. Binigay na naman sa ate ang premyo.
Gusto ko po makatulong kay ate, <laughs> tita.
Oh, Lily, ilalagay natin sa bangko ang pera mo, ha? Pero nakalagay sa pangalan mo para magamit mo yon sa iyong mga pangangailangan sa pag-aaral mo.
Pero, sana ate, kumuha ka dyan ng para dito sa bahay.
Huwag na!
Huh?
Ang pag-aaral mo naman ang paglaanan natin yan. Kaya ko na, Lily. Huwag ka na mag-alala.
Nanalo na naman si Lily sa singing contest. Grand finalist na siya. <laughs> Ang galing talaga ng kapatid ko. Sayang nga lang, hindi ko man lang siya mabati. Kasi narito pa rin ako sa rehab. Sino kaya sumasama sa kanya sa T V station? Si Kuya Baron kaya? Gwapo kasi ng isang yun eh. Mas gwapo sa akin. Tiyak, gugustuhin niya sumama para makakita ng mga magagandang babae. Ay, si Ate Mariela, di na siya dumadalaw sa akin. Baka tuluyan na siyang nagalit sa akin dahil sa mga sinabi ko sa kanya. Huwag naman po sana, Diyos ko. Huwag naman po.
O ano, Bunso, nagustuhan mo ba yung damit na binili natin?
<laughs> Oo, ate. Thank you, ha.
Hmm, ako nga dapat magpasalamat sa'yo.
Ate Mariela.
Dahil sa'yo, naibsan yung lungkot na nararamdaman ko. Yung bigat at hirap na nararamdaman ng puso ko. Salamat sa'yo, kapatid ko.
Ikaw ang inspirasyon ko sa mga paggawa ko, ate. Ang totoo, Nahihiya ako sa iyo eh.
Hmm.
Dahil iniintindi mo ko. Samantalang hindi naman kita magulang. Kaya lang, wala naman akong magagawa. Naiwan ako sa'yo.
Kaya nga, mula ngayon, huwag ka nang mahihiya sa akin, ha? Gusto ko, hindi lang ako ate mo. Gusto ko ituring mo rin akong kaibigan. Ano? Okay ba yon, bunso? Yun ang nangyari kay Lily Baron.
Nakaka-proud naman ang kapatid natin, ate. Tinalo pa kami ni Briggs.
<laughs> Gusto nga sana niya sumama. Kaso, may rehearsal sila para sa grand finals. Eh, ang sabi niya, sabihin ko daw sa'yo na huwag kang mawawala ng pag-asa dahil palagi ka naming pinapanalangin.
Salamat sa inyo. Nandiyan kayo para sa akin. Pangako, dito pa lang, sisimulan ko na ang aking pagbabago.
At umasa ka naman na patuloy ka naming tutulungan. At hihintayin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Bukas, Lily, dadalawin ko sa rehab si Kuya Briggs mo kasi matagal ko na siyang hindi nadadalaw.
Oo nga, ate. Wala na tayong balita sa kanya.
Kaya nga, dadalaw ako. At magdadala tuloy ako ng mga pagkain.
Ate, eh, gusto ko sanang sumama.
Hmm.
Pwede ba?
Oh, sure. Ang Kuya Willie mo nga sasama din. Mabuti nga para makita ni Briggs na marami tayong nakakaalala sa kanya.
Ate!
Ah, <laughs> Briggs!
<laughs> Ate, salamat. Dinalaw muli ako. Akala ko, nagalit ka na sa akin dahil sa mga sinabi ko sa'yo nung dinala niyo ako dito.
Hindi ako pwedeng magalit sa'yo. Kapatid kita. At mahal kita.
Ate, salamat ha.
Ay, kasama ko nga pala si Willie at Lily. Nandun sila sa labas.
Ha? <laughs> Talaga?
Oo.
<laughs> Di bale, makikita ko rin sila mamaya pag uwi natin.
Ah? Ba- a- anong pag-uwi natin?
Ate, sabi ng program director dito, pwede na daw akong umuwi.
Ha?
Mag-report na lang ako dito sa petsang sasabihin nila.
Talaga?
Oo, ate.
Oo.
Tatawagan ka na nga nila bukas eh kung hindi ka pa raw pumunta rito.
Oh, naku, salamat sa Diyos. Salamat. Sa wakas, makakasama na namin uli ang kapatid ko.
Uh, this time, ate, hindi na kita bibiguin.
Talaga.
Aayusin ko na talaga ang buhay ko. <laughs> Ah, uh, ate, si Kuya Baron, kumusta siya?
Okay, dito ko na lang muna ilalagay yung mga binili kong Shield Bath Soap. Gusto ko marami kong stock dito. Kaya marami na yung binili ko. Ah, mamaya ako na muna liligpit to. Uy, may tao. Sino kaya yun? Teka nga't bubuksan ko. Ay, kayo?
Uh, magandang umaga, Mariela.
Ano pong kailangan niyo?
Eh, nakakahiya man. Lakas loob na akong pumarito para humingi ng paumanhin sa inyo. Lalo na kay Baron.
Ho?
Malaki ang naging kasalanan ko sa inyo. Umamin na kasi ang aking anak. Sinabi niya, hindi naman pala si Baron ang ama ng kanyang dinadala. At nagbalik na rin ang lalaking tunay na nakabuntis sa kanya.
Talaga ho?
Oo. Kaya inatras na namin ang kaso laban kay Baron.
Oh.
Patawarin niyo sana kami. At pakihingi na rin ako ng tawad sa iyong kapatid.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
<laughs> Oo.
Totoo, ate? Kuya, malaya na ako?
Oh,
Oo, sabi, Baron.
Pero, paano nangyayari?
<laughs> nagtapat na ng katotohanan si Candy. Sinabi na niyang hindi ikaw ang ama ng kanyang dinadala.
At bumalik na rin daw yung talaga nakabuntis sa kanya. Kaya nga gano'n na lang ang paghingi ng tawad ni Mang Pedring sa atin.
Oh, salamat po, Diyos ko. Maraming salamat po. Binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagbagong buhay. Maraming salamat po, Diyos ko.
Mariela, ngayong wala ka ng problema kina Baron at Briggs.
Hmm? Oh.
Siguro naman, maaari mo nang asikasuhin ngayon ang problema ng puso natin.
Ah?
Oh, wow.
Ah, bakit? May problema ba tayong dalawa, Willie? Di ko yata alam yun ah.
Ito naman, oh. Alam mo na yun. Nabanggit ko na yun sa'yo noon eh.
Ah, <laughs> kasi sa dami ng mga sinasabi mo, di ko na alam kung ano sa mga yun. Sabihin mo na kasi uli, ano ba yun?
Eh, four years na tayo.
Oh.
At wala na rin problema sa mga kapatid mo.
Oh.
Siguro naman pwede na tayong pakasal.
<laughs> Yun lang ba? O kailan mo ba gusto?
You mean, payag ka na?
Hindi payag.
Ha?
<laughs> Payag na payag! <laughs>
Oh, bakit hindi pa natutulog ang maganda naming ate?
Oo nga naman. Bukas na ang kasal mo, Ate Mariela.
Mm.
<laughs> Sige ka, baka hindi ka maging fresh niyan.
Ay, hindi ah. Hindi ako papayag na hindi mag-beauty rest. Bukas kailangan fresh ako kasi kasal ko yun, ano.
Uy, bakit nga hindi ka pa natutulog?
Si Kuya Willie, malamang tulog na yon.
Eh,
Maghahanda yun para malakas siya bukas.
<laughs> Ikaw, Kuya Briggs, ha?
naisip ko lang kasi yung mga naganap sa buhay natin magkakapatid. Alam nyo, Ngayon ko lang lubos na naunawaan kung bakit kinailangan pagdaanan nating lahat yun para makapagbago tayong lahat.
Tama ka, ate.
Lalo na kami ni Kuya Baron, ate.
At ngayon, masaya na tayong lahat. Wala na tayong problema.
<laughs> Oo nga, Lily. Totoo nga palang may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Hanggang Kailan Ko Ba Kayo Papasanin? Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Lionel Benjamin, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz at si Rosana Villegas sa papel na Mariela. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.